Magandang araw, kaibigan! Maligayang pagdating sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga hakbang ng pananampalataya, simulan ang taon ng may tamang layunin. Kung nais mong mag-umpisa ng taon na puno ng inspirasyon, gabay mula sa Diyos, at malinaw na layunin, tamang-tama ang video na ito para sa iyo. Kaya tara, simulan na natin, bagong taon, bagong simula. Ngunit paano nga ba natin sisimulan ang taon ng tama? Bilang mga Kristiyano, alam natin na ang pananampalataya ang ating pundasyon. Sabi sa Hebrews chapter eleven verse one says, "Faith is assurance of things hoped for, and standing firm in things not seen." Ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa paniniwala, kundi isang aktibong pamumuhay. Kaya narito ang limang hakbang upang simulan ang taon ng may tamang layunin. Unang hakbang, manalangin at humingi ng gabay mula sa Diyos. Sabi sa James chapter one verse five, "But if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all generously and without reproach, and it will be given him." Ang panalangin ang ating direktang koneksyon sa Diyos. Ito ang paraan upang maipahayag natin ang ating mga hangarin at matanggap ang kanyang kalooban. Subukan mong gumawa ng prayer journal. Isulat ang iyong mga layunin para sa taon at idalangin ang bawat isa. Tandaan, ang tamang layunin ay nagsisimula sa tamang gabay mula sa Diyos. Pangalawa, magsimula ng bagong layunin. Sabi sa Philippians chapter three verse thirteen and fourteen, "I forget the things behind and try to reach the things ahead. I am running in the direction towards the reward of God's high calling in Christ Jesus." Ang bagong taon ay pagkakataon upang magsimula ng panibagong kabanata sa ating buhay. Siguraduhin ang iyong mga layunin ay hindi lamang nakasentro sa material na bagay, kundi sa mga layuning nagtataguyod ng espiritual na paglago. Pangatlo, magtiwala sa plano ng Diyos. Sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven saying, "For I know my plans for you, says the Lord. Plans that are good for you and not harmful, to give you a future and hope."
Maaaring hindi natin laging nauunawaan ang nangyayari sa ating paligid, ngunit maaari tayong magtiwala na ang plano ng Diyos ay laging para sa ating ikabubuti. Ngayong taon, sikaping yakapin ang bawat hamon bilang bahagi ng mas malaking plano ng Diyos para sa iyong buhay. Pang-apat, mamuhay ng may disiplina. Sabi sa dalawa Timothy chapter one verse seven, "For God has not given us a spirit of cowardice, but power, love, and self-control." Ang disiplina ang susi upang makamit natin ang ating mga layunin, magsimula sa maliliit na hakbang. Ang bawat araw na puno ng disiplina ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa ating layunin. Panghuli, magbigay ng pagmamahal at paglingkuran ang iba. Sabi sa Galatians chapter five verse thirteen, "Serve one another in love." Life with purpose is not just about ourselves, but about how we bring God's love to others. Ngayong taon, gawing layunin ang maging liwanag sa buhay ng iba. Ang mga maliit na gawa ng kabutihan ay may malaking epekto, kaibigan. Ang bagong taon ay isang pagkakataon upang simulan ang panibagong kabanata sa ating buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, tamang layunin, pagtitiwala sa Diyos, disiplina, at pagmamahal sa kapwa, maipapakita natin ang ating pananampalataya sa bawat hakbang. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. I-comment mo rin kung anong hakbang ang nais mong isabuhay ngayong taon. Salamat sa panonood, at naway maging makabuluhan at mapagpala ang iyong dalawang libo at dalawampu't lima.